Hi guys, nandito na naman kami guys, no? Maglalakad na naman kami sa daan. Medyo maano ang kalsada guys, no? Maputik or matubig kasi ang ulan kagabi. Naulan kagabi, no? Kaya nga matubig ang daan. May kasama ako doon sa Kasablay, oh, doon. Mag-ano pa kami, may puntahan kami. Sobrang lamig. Malamig ang umaga. Nasa likod ko si Kasablay guys. Yan oh. Nasa likod ko si Kasablay Channel. Sa daan na to. Dala exercise na rin kasi maganda rin talaga pag umaga na mag-exercise. Pupunta kami sa kabila. Si Anis ata to. Kala ko si Anis, hindi pala. Sobrang lamig guys. Hindi ako naka-hood, nag-jacket, hindi ako naka-jacket. Ang lamig-lamig.
Dito na naman, sinisira na naman ang mga daan dito guys, so para sa cable. Para sa cable, electrical. Sa Saudi Electrical Company. Sa SEC. Ang dami mga trailer dito mga langga, nakatambay. Siguro tawid ako sa kabila. Parang pakiramdam ko delikado dito sa tabi na to. One way lang kasi, no? Parang one way lang dito kasi may hukay dyan sa tabi, oh. Yan, mga hukay. Alam mo, medyo maputik din dito guys sa likod. Yung papunta doon, maputik. Ay, maganda pala, mga dates pala yan, oh, sa loob. Yan, oh, dates. Delikado to dito kasi daming mga trailer. <clears throat> Daming mga trailer, trailer, trailer. Layo pa ng aming lalakaran guys. Maputik din dito guys, oh, kasi mabasa ang daan, oh. Tingnan nyo. Kasi umulan kahapon. Kahapon ng hapon, kagabi, naambon. Dito tayo muna sa loob kasi parang delikado doon sa tabi. Baka masagi tayo or maano tayo dyan ng ano, mga sasakyan. Yan guys, oh, tingnan nyo guys, maputik. Di ba maputik? Kasi may ano, may under renovation or under construction.
Delikado dito guys, may putik guys. Yung delikado ang putik kasi matalsikan ka talaga dyan guys. Pero sobrang maputik ang daan. Parang katulad din sa atin guys na medyo lubak din po ang daan. Tingnan nyo po. Diba? Na tingnan nyo, parang lubak din siya na walang magandang espalto. Medyo matagal na rin ako nag-ano dito na ganito dati eh. Ito guys ang nilalagay pala nila dito. Kaya nga naghukay sila kasi maglalagay sila ng ganyan ng mga cable oh, ang lalaki sa kuryente. Saudi Electrical Company. So ganyan kalaki ang mga cable nila. Ilalagay dyan sa may hukay na yan. So yan lang muna mga langga, no? Magandang buhay. Thank you for watching. Wala nga kami ngayon guys sa Pakistani restaurant, no? Yung iba na naman ang pinuntahan namin ng Pakistani restaurant. Kasama ko si Kasablay. So kanina naglalakad po kami guys papunta po dito sa restaurant. So naghihintay pala kami ng aming order. Wala pa kasi. Parang pinainit pa guys ang aming order na chicken curry. And may order din kaming dalawang parata and also water ba to? Water na lang siguro ang aming ano guys. Kasi mahirap ng ano talaga tayo guys. Hindi tayo makakatulog na nito. Sobrang ano na ako guys, stress. Sobrang ano pa nga nito? Yung na-insomnia ako super. Okay. Basta, yan na talaga ang aking sakit dati pa. Matagal na to, 2000, 1996 pa na insomnia ako. Hanggang ngayon, sa awa ng Panginoon, buhay pa rin. So, sana, hopefully soon, maging okay na lahat ang aming mga hinihintay dito guys sa company namin. So, nandyan si Kasablay, oh.
Hello, good morning, good morning, mga idol.
Na-busy din yan si Kasablay kasi mayroon din siyang ginagawang Pang-upload guys.
Oo, kasi wala tayo pang-upload.
Kasi kaya nga nag-ano kami, naglalakad kami tuwing umaga para lang po may upload kami sa aming mga YouTube.
Sa aming YouTube. So hindi kasi makita pag once na ganun lang. Sana yung order natin mawala. Parang ang tagal ng order namin guys. Nag ano na kami dito mga 2 minutes na. Siguro pinainit pa nila no ang order namin ng chicken curry. Ang sa kanila kasi chicken karai daw, chicken karai. So pinainit muna kasi sobrang lamig sa labas, sa totoo lang. Super lamig. So hintayin ko muna guys, mamaya-maya no, darating na yung aming order. So additional more sa ating video later. Aming order no, chicken curry. So ang sarap guys, tingnan nyo, napakasarap. Tapos may ano siya, coriander sa taas, tapos dalawang parata. Medyo makapal-kapal ang kanilang parata guys no. 1 riyal lang yan. At saka ito is chicken curry. Ang sarap guys ng chicken curry nila. Tingnan nyo po, puro mga ano siya, Thai part. Yan, tingnan. Kasama ko si Kasablay, busy din po siya guys. Ewan ko, nagka-busy-busy na rin kami.
Nagka-busy-busyhan lang
Lahat kami nagka-busy-busy sa aming mga YouTube channel, YouTube account kasi naghahabol po kami sa aming WH. So yan po guys. At saka may drinks dyan oh. Uy, kain na tayo kasablay kasi parang medyo malamig na po ito guys kasi malamig. Kaano lang, kahahaon lang doon, kagagawa lang ng ano. So iikot ko muna no. Ewan ko kung magagalit sila or hindi. This one Pakistani national. What's your name? Imran?
Name is Dilawar Hussain.
Huh?
Dilawar Hussain.
Dilawar Hussain, ah, Dilawar Hussain guys. He is the cashier of this Pakistani restaurant, no? From I think Lahore. I don't know.
No Lahore.
<laughs> No,
Bahawalnagar.
I'm only guessing. Maybe Lahore or Islamabad, I don't know. But you are Pakistani. <laughs> Lahore or which state you are in Pakistan?
You from?
<laughs> I'm from Philippines.
Philippines.
Guys, kain na tayo guys. No, this is our breakfast this morning. So kain na tayo. And Huh?
Which city? Philippines.
My city is very far from Manila.
Manila.
So kain na tayo guys no kasi maraming nakatingin sa akin while I'm on vlogging here. So this is it. We will try the taste of this chicken because this is very delicious, same as before. So bye bye and once again good morning. Tapos na po kami sa aming pagkain. Ito na po ang natira guys. Oh, wala na. Nagka ano-ano na, pira-piraso na lang at saka wala nang laman ang loob niya.
Si Kasablay, gusto niya yung sunog, oh.
Yan na lang guys ang tira no. Kasi Naubos niya.
Masarap.
Ang sarap kasi. So wala na guys. Tapos yung ano, yung drinks naman, hindi na namin yan. So may mga tao rin dito guys na ano kumakain no. Ang dami rin tao dito. Yan oh.
Yan sa tabi-tabi. So, yan na lang ang aking vlog. Bye-bye sa inyo lahat. Thank you so much. Bye-bye.